Mag-vlog na naman ako dito. Kasi papunta kami dito sa may bukid ng isang isang church na naman. Kaya pala ang daming tao. Kasi nag-ano din sila, nag parang may program din silang pang ano, pang tawag nito kasi today is ano nga, mm, na free yung wall ng Germany. Na free yung wall ng Berlin. Deutsche Einheit. Nagkaisa ang Germany. Ngayon yun. Kaya gumawa sila ng program. Ah, dito yung church na isa. Saan ba entrance dito? Ang ganda oh. Ang ganda ng mga old old na ano no. Saan yung entrance ng church? My love. Hanapin mo na yung <laughs> entrance.
Yeah, baka dyan oh.
O dito, doon sa likod.
Baka doon yata yung harap o dani.
Ayan oh, bukid oh. Paakyat sa bukid. May ano pa din doon sa bukid oh.
Yeah.
May, may berg no.
Punta tayo doon o dani.
Ano, ganyan siguro yung Nürnberg.
Yeah.
<laughs> Kasi may mga berg-berg.
Yeah. Di ba may simbahan din doon sa taas ne?
Di ba? Oo, simbahan ba? Simbahan siguro yun or, or borg.
Yeah.
Or borg.
Na, na, na. Ewan ko simbahan.
Hindi. Borg yun or simbahan?
Work.
Hanapin muna natin ang entrance nito. Ito. And parang doon siguro sa likod.
Ah, doon yun, doon.
Doon no. Dito. Makadaan siguro tayo dito.
Ah, doon.
Doon saka tayo. Saka tayo doon sa borg nila.
Sa hingi ka, yeah. Likod dito.
Kaya pala Nürnberg kasi maraming berg. <laughs> Daming bukid. Ang daming bukid nila. At yung mga building is kinikip talaga nila na still still attractive. Ayan oh. Munisipyo, munisipyo siguro ni Day oh. Namo, ah, munisipyo oh. Ang ano pala nila to, Rathaus. Kasi ang flag oh. Dito pala yung munisipyo, my love, pag magpakasal ka. <laughs> Dito ka magpakasal. <laughs> Oh. Daming ano, old buildings na di ka masasawa kasi ilang taon na kaya to. May bus pa sila, may bus. Hindi ka masasawang mag-ikot kasi ang ganda. Maganda talaga pag anong pangalan ng church?
Hala, ang laki. Parang Ital Italy. My love. Parang nasa Italy ka. Dito ba? Parang sa Italy. Church for Evangelist. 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 Evangelist pala. Hindi pwede magpasok. Tingnan mo, my love. Pasukin mo. Parang close. Close yata. Kasi walang pumapasok.
Na ano?
<laughs> Bakit na, bakit na ano yung mukha mo <laughs> dahil <laughs> sa picture.
Hindi kasi mabuo. <laughs>
Hindi mabuo sa picture. Kaya i-video ko na nga. Ang ganda ng Evangelist Church. Evan Evangelist. Open? Open daw Inday Mars. Let's go inside kasi open. Evangelist Church pala to. Kasi yung yung ibang mga simbahan ng ng Catholic is binibili ng mga evangelist eh. Ang kinuha lang nila, ang kinuha lang nila is mga mga santo. Pasok tayo. Ang ganda ng music. Wow.
Zwei Euro bayad.
Magkano?
Zwei Euro.
Para titingin?
Intra, yeah, entrance.
Makabidyo naman tayo.
Nine. Weiß ich nicht.
Hindi. Ah, magbayad tayo.
Wala yan sila Kreuz.
Pag hindi tayo makabidyo, hindi tayo papasok.
Hindi pwede. <laughs> Nakapunta naman tayo doon.
Hindi naman yan ang evangelist naman.
Yeah. Pag hindi maka pag hindi tayo makabidyo at magbayad, wag na lang. Kasi nagsimba naman tayo doon sa ating simbahan. Akyat tayo doon sa taas.
Ano yan?
Doon sa Mayberg. Ha?
Akyatan na kahit abot sa langit.
<laughs> Basta pa, papuntang langit.
Next time na lang.
Akyatin natin pag papunta sa langit.
Yeah.
Yan oh.
Ito yung papa sa mga sulpot.
Pa saan tayo doon?
Oo. Dito sa kabila yung broke, ah, ano, pero pareho lang oh, may building din na maganda. Is Glaube, makapasok din tayo doon.
Pero dito, ang ano lang dito sa Deutschland, no, kay ang evangelist ra og Kini, ah, ah, Catholic, oh.
Ang pinakamalaki.
Yun lang dalawa ang mag ano, di para sa atin nga ang dami.
Kasi ang dami. Mayroon dito ano, yung sabi mo, yung mag-knock in the on, in our door. Dami din sila.
Ha?
Yung sa ano mo ba?
Ah, sa Orthodox?
Yeah.
Ah, ay yung ano, Orthodox meron din.
Ah, hindi. Ah, Orthodox din, marami din dito. Mga Rusland, di ba?
Proszę może tutaj, nie, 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 tu proszę do mnie. Bo tam...
Yung ano ba, dahil yung magkatok sa bahay.
Ah, mga churches.
Yeah, mayroon din dito.
Mayroon pero din.
Hindi marami. So, nag-ikot pala yung ano dito. Ay, naku, ang sakit ng aking kamay. Oh, ito pang sa'yo, sa ulo mo may love.
Corona.
Corona.
This is the sh-
Yan, oh, ang ganda tingnan ng, ng building na ano, no?
Kasi swimming.
Yeah, ay, sorry.
Al, Al, Albrecht.
Di ba kilala yan siya? Di ba kilala yan siya?
Oo, may Albrecht Dürer.
May, may history, di ba? Historical ano. Nabasa nyo ba? Hindi ko na maalala, nabasa ko ba? <laughs> Basta alam ko kilala siya. Dürer. Albert, Albert Dürer. Albrecht Dürer. Saan ba yung ano, ma'am, kanina? Ang daming tao, oh. Tourismus, ano pala itong Nürnberg?
May tourist guide sila, tayo wala.
Wala. <laughs> Anong klaseng flower ito? Pang ano, pang herbs. No?
Mm.
Parang na-frozen siya pero hindi.
Parang, unsa pa na, crowd?
<laughs> Parang kraut ya. Ay nako. Wala na akong power. Ang daming visitor dito. I-off ko na tong ano ko. Pang winter na yan, di ba? Pinakong na nila para hindi ma-frozen. Dito na kami pasaka sa bundok ng Nürnberg. Yan oh, may magandang building pa doon sa likod. I-off ko na tong video kong ito. Kasi umpisahan ko na naman doon sa taas. Basta, ang ganda ng mga old building. Hindi maano yung mata mo. Hindi masatisfy. Kasi, hindi siya masatisfy. <laughs> Dahil sa daming, dami mong makita na klase-klase.
Anong tawag na hindi na-satisfy?
Kaya tignan mo yung sa taas may tomate.
Saan?
Oh,
Ah, oo. Nakatan nakatanim na doon sa taas, oh. Pang salad nila.
sili. Oh, go, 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 go. Auto, auto.
Mali. Uy! <laughs> Sorry na takong na. <laughs> Yung gusto kong eh, iklaro yung hindi ako masatisfy sa mga view dito. Ano bang gusto kong isabi? Hindi ka matagbaw. Unsa may matagbaw? Satisfy man yun, pero parang hindi ka matagbaw sa view ba? Gusto mo pang hindi ka magsawa.
Hindi ka magsawa. Hindi ka magsawa.
Hindi yung hindi ka masatisfy, kundi hindi ka magsawa. Iikot at iikot ka pa. Kaya ikot tayo. Tuloy, tuloy yung ikot natin. I-off ko muna to kasi kuha ako the next ano video doon sa taas.
Kaya tayo sa
Hindi ka magsawa sa mga ang kagandahan ng mga old building. Babus!